Hindi tao, hindi hayop, may paa, di makatakbo. Ano ito?
Ano?
Ano pa? E di kubo, tangi, nakaturo na ako.
<laughs> Ako'y tutula tungkol sa kubo. Ako'y naubo. Excuse me po. Saklala. Ngayong gabi, kakaibang gawain ang gagawin ng ating mga celebrity.
Sinong magwawagi? Sino ang susuko sa tatlong celebrity magkukubo? Ang
Kubo.
Wow!
Taong 2000 unang nagsimula ang Renvan Enterprises ng pamilya Fetalvo.
Bukod sa North Fairview, ay may mga branches pa sila dito sa Lagro at Mindanao Avenue.
Kilala ang Renvan Enterprises sa paggawa ng dekalidad na kubo.
Pero gumagawa din sila ng kulungan ng manok at upuang gawa sa kawayan.
Ngayong gabi ay tatlong celebrity ang susubok maging magkukubo.
Makayanan kaya nila ang hirap ng paggawa ng kubo?
Ako si Jenny, ang magkukubong always ready.
Ako si Ines, ang magkukubong sobrang kinis.
At ako naman, si Asia, kung lahat ay kasya sa aking bahay. <laughs> Oh, yeah! Ow!
Ako si Joseph, ang KKB, ang tunay na maasahan.
Ako si Roy, ang KKB na walang inuurungan.
Ako si Chris, na KKB na sobrang mabilidad.
At siya naman si Leo, ang aming bisor.
Ito pa, kailangan i-remind ko lang sa inyo na kalahati ng inyong boto para tanghalin kayong kay Galing-Galing Celebrity Magkukubo, winner ay manggagaling kay Bisor.
Yan.
I love you, Bisor.
At ang another 50%, syempre, manggagaling sa text votes ng ating mga kapuso.
Yun. Pero teka muna, bago ang kay Galing-Galing Celebrity, ha? Ito nga, bago ang tanghalin yung celebrity kay Galing-Galing, Aba, kailangan may kilalanin tayong pinakamahinang celebrity sa inyong tatlo.
Hala! Pinakamaano?
Mahina.
Mahina. Parang ang tenga mo, mahina.
Ayun, parang ganyan. Yan ang sample.
Oo. At the end of the day, meaning bago matapos ang araw, kayong pito ay magbobotohan kung sino sa tingin nyo ang pinaka-weakest.
Tama. Yan, kahit pito.
Oh.
At pag merong napili sa inyo, aba, may kaukulang gawain o kaya penalty na kailangan nyong gawin.
Parusa.
Mas mahirap to. Dahil pag hindi nyo ginawa, aba, machuchugi kayo rito.
Ang tanong, Song, carry ba nilang gumawa ng kubo?
Yes.
Or makukuba sila sa paggawa nito?
Yan.
Ang ganda kung kuba, no?
<laughs> Pwede yan. Kaya, matirang matibay, laban kung laban, dito lang sa Kung Ako.
Kung ako, ikaw!
Kung ako, ikaw, ako ba
Paano ako din? Ah, right!
O kaya'y bibigay? Kung ako, ikaw, kung ako, ikaw, ikaw.
Ako na nga ikaw!
Ang hirap!